Good morning. Ang oras na to karon alas 5 sa buntag na ako karon na diri, mga kaham, sa at sa baboy. Naglawog na ko kang nani. Naglawog na ako, mga kaham. Ang problema, samtang nag-anak ko, tanawa ko ng isa. Tanawa sa ni mga kahams, ng isa diri, mga kahams. Nagsakay-sakay ko sa akong lubong, naghawid ko sa bahog ni nani. Tanawa ko siya. Oh. Lagi. Ano, mga kahams? Hi sa ilaha. Hi. Hi. Oh, ano, mga kahams. Sakay-sakay pa siya sa akong luyo. Unsa ka ni aray? Sakit ako ang kuan. Sakit. <clears throat> Bong mga kahams, nagbahog ko, nag-ana ko, nagduko ko kay ang pultahan sa tangkal ni nani, ako ang giablihan. Sa dihang siya pod nag-apil-apil, ganiha ra na siya kadlawon, mga kahams, pagmata nako nianhi pod siya diri. Bantay mo siya. Oh, kita mo. Unsa na iya kang kalaki? Aray, aray. Aray. Balis na. Balis na dire. Balis na. Sige na. Dire na, dire. Na. Kay sakit na akong likod. Nasunod-sunod ko na siya sa akong. <laughs> Aray, masakit na. Bye-bye. Mao ang trabaho. Sakit.